Ba? Sinong dapat mas pahalagahan mo? Di ba sarili mo? Kasi unless bigyan mo ng pagpapahalaga ang sarili mo, hindi mo mapapahalagahan talaga ang ibang tao. Patuloy lang kayong magdi-destroy ng isa't isa. Patuloy lang kayo na gagasgasin at sasakitan ng isa't isa. Kaya importante na bago ka maawa sa ibang tao, maawa ka muna sa sarili mo.
Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Dahil sa pag-ibig nagkamali. Hay! Anong pagkakamali ang nagawa mo, Ate Jessa?
Nagmahal po ako sa maling tao.
Paano mo nasabing maling tao siya?
Um, hindi ko po na-realize na may asawa na pala siya sa una niya.
So, ganito, nagmahal ka ng taong may asawa, ganun ba yorn?
Yes po, na hindi ko naman alam.
Paano mo nasabing hindi mo alam? Baka alam mo naman, pinasok mo lang.
Ah, no po, hindi ko po talaga nalaman and just case nalaman ko po na buntis na pala ako sa kanya.
Ah, nakakaloka! So, nalaman mo na may asawa na siya ng mga oras na buntis ka na, ganon.
Ganun po. In the real life.
Nakakaloka. Kailan lang yan nangyari?
Ba- so, bago lang po, nanganak na po ako ngayon.
Ah, nanganak ka na ngayon. Teka lang, so, ba't hindi mo alam na may asawa na siya?
Hindi ko po nalaman kasi syempre bilang bilang ako, nagmahal po ako, nung binigay ko po lahat, nagtiwala po lahat. Always tinatanong ko sa kanya kung may tinatago ba siya. Sinabi niya sa akin, wala daw po.
Sinasabi niya sa'yo, wala siyang tinatago, pero alam mo naman syempre, di ba, na parang may something, wala ka bang nararamdaman? Di ba kasi tayo mga babae, malakas ang instinct natin. Alam natin pag may tinatago ang isang tao, hindi ka ba nagduda? Binigay mo na lahat-lahat?
Hindi ko po kasi nalaman rin.
Hindi mo talaga nalaman, ganun. O ngayon, nandyan na yung bata, nabuntis ka na ng isang lalaki na may asawa pala. Anong gusto mong itanong sa akin?
Tita Kim, anong gagawin ko? Paano ko i-push yung buhay ko sa para sa anak?
Yes, alam mo, ang hirap. <laughs> Ang hirap kasi parang ito, yun, kanina nga pinapanood ko, di ba, na sabi ni Dina Bonnevie, o di ba, sa interview niya kay Boy Abunda, wala naman talagang nanay na gusto na magkaroon ng isang broken family. Lalo na ikaw, di ba? An ano bang, alam nga namang ayaw mo sa, na magkaroon ng tatay yung anak mo, di ba? Gusto mo maging buo yung pamilya ninyo. Yun nga lang talaga, The situation doesn't permit na mabuo pa kayo uli.
Yes.
Kasi alam mo naman na in the very first place, mali, di ba? And I'm glad that you are recognizing your mistake na alam mong mali at hindi mo alam kung saan ka lulugar. Kasi yun ang mahirap talaga. Hindi mo alam kung saan ka lulugar kasi mahal mo yung tao, meron kayong anak, pero alam mo naman na hindi ikaw ang ligat na, legal na asawa, hindi kayo legit. Di ba?
Yes, yes po, Tita Kim.
So I think, alam mo, ang pinaka-solusyon lang din talaga dito is just to move on. Di ba wala namang ibang solusyon dito but to move on and to move forward. Acknowledge your mistake, yes, na nagkamali ka, nagmahal ka ng isang tao na hindi mo kinilala. Kasi hindi lang naman yon fault ng lalaki. Fault mo rin yun. Kasi bilang isang babae, hindi tayo dapat nagmamahal ng buong buo at nagbibigay todo ng buong buo nang hindi natin kilala ang isang tao. Kasi sa generation natin ngayon, alam mo, it seems impossible na hindi natin malaman ang isang tao ay taken na kasi maraming ways eh. Hindi nga dapat tayo magfo-fall agad doon sa mga sinasabing mahal kita, na gusto ko at maging asawa, single ako.
Yes.
Huwag kayo nagpapaniwala sa mga ganun agad. Kasi marami ng mga sitwasyon ngayon na sinasabing single sila, yung pala single lang pag nakaalis na ng bahay. 'Di ba? Kaya siguro may pagkukulang ka doon.
Yes.
Actually, hindi lang siguro, may pagkukulang at pagkakamali ka doon. And acknowledging your mistake while calling here is good. But if you are asking me kung ano ang pwede kong gawin, Tita Kim, wala tayong ibang magagawa kundi mag-move on. Alangan namang i-claim mo yun at agawin sa legit na asawa, 'di ba?
Yes po, Tita Kim.
Hindi naman pwedeng wasakin mo yung pamilya nila para maging buo kayo, eh di nagsanga-sanga na yung problema mo. Okay?
Ang, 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 from, ang,
Mas okay na yun na i-acknowledge mo yung mistake mo at mag-move forward ka na. Kung nagkamali ka, nagkamali ka. Learn from your mistake. Take the consequences, but love your child. Kasi wala naman siyang kasalanan dun sa mga pinanggagagawa ninyo. Pero para agawin yung isang lalaki dahil meron na kayong anak na hindi mo naman siya tunay na asawa, eh mali yun.
yes,
Diba? Parang dinagdagan lang natin ng another pagkakamali, yung pagkakamali na nangyari na.
yes,
Let's learn to own up our mistakes. And I think by that, you can move forward and you can move on. I know it won't be easy, but there is no other way but to forgive yourself, forgive the other, and forgive others, and continue to move forward. Diba?
yes po.
Oh, wala.
But, um, sobrang,
Wala na tayong ibang magawa dyan, girl. <laughs> Tama ba?
as for me po, tama. Tama naman po sa point niyo.
Oh. Yes, tama. So, tahimik ka na lang, silent ka na lang, focus ka na lang doon sa anak mo kasi wala na tayong magagawa sa pagkakamali in the past. Mas maging wise ka na ngayon. At saka ito lagi niyong tatandaan sa mga tumatawag dito, especially sa nagdaang Mother's Day. Hindi porke single mother ka o nagkamali ka, is wala ka ng magandang future. Naniniwala ako na merong magmamahal sa'yo ng totoo at tatanggap sa'yo ng totoo. Basta patuloy mo lang mahalin ang sarili mo, mahalin yung anak mo, darating ang tamang tao. Okay?
Okay yun.
Okay na ba?
But, sobrang sakit talaga na ganun-ganun lang sa kanya. Parang okay lang sa kanya yun.
Oo. Oo, masakit talaga. Pero babalik nga tayo doon sa point na, point, alam mo, hindi naman sa pinagsisisi ko kayo. Pero somehow, sisihin nyo rin naman yung sarili nyo. Wag lang yung other party. Kasi binigay nyo lahat ng hindi nyo man lang kinikilala yung tao. In the generation na uso ang technology. Diba? Kung mga nakaraang tekno, ano pa yan, henerasyon ng mga lolo't lola natin, maintindihan ko pa kapag, kapag halimbawang nat, napag-cheatan ka ng isang tao. Pero kung hindi mo nalaman ang isang tao ay married ngayon, parang, ah, anong ginawa mo? Di ka man lang nag-imbestiga. Diba? So, kailangan maging wise.
Hindi ko talaga na, hindi ko talaga, hindi ko talaga nalaman and yung family ko sobrang tiwala sa kanya.
Huwag kayo nagpapaniwala. Mm-hmm. So, lesson learned na yan sa'yo, ate. Wala na tayong magagawa dun sa mga taong nanloko sa atin eh. Buhay nila, gusto nilang magloko. Eh, bahala na rin sila sa consequences. Sagutin na nila yun kay Lord. Basta ikaw, matuto ka magpatawad and just move forward. Kasi wala talagang ibang option sa sitwasyon mo ngayon. Alangan namang guluhin natin siya. Alangan namang mabuhay tayo sa bitterness. Diba? Yun pa naman ang learning ko today. My learning today is to move on in life with love. Dapat ang laging maging driver, driving force natin is love. Hindi hatred, hindi bitterness, kundi pagmamahal. 'Di ba?
Opo. But winasak niya yung mga pangarap ko and I'm sure, I think I'm parang masaya na siya sa buhay niya ngayon kung anong meron siya.
Yeah. Hayaan mo na siya. Don't think about that person anymore. Think about yourself. Okay? Hayaan mo siya kung anong gagawin niya. Mag-prosper siya, mag-fail siya, buhay niya yon. Hayaan mo na yung taong nakasakit sa'yo. What you need to do right now is move forward kasi hindi mo na lang buhay yan. Buhay mo na yan at buhay na yan ng anak mo. Tama?
Tama.
Tama.
Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.